Wala.
Tira lagtak, tira lagtak.
Uy, hindi naman yan eh.
Ganun. <laughs> May, wala, mapakain ka.
Magsasaka ka, so wala naman ako maaabot.
Abot ni Lita kasi may panungkit siya.
Ikaw taga, ikaw taga shoot sa lagayan ta.
Halika na, Tiweng, hinulog ko talaga yan.
Asan yung lagayan mo, te?
Nakatali.
Wala naman ako nakikita ng ano.
Ayan mo.
May sako siya doon.
Ah, dala-dala pa naman akong bag. Wala naman palang makukuha.
Mamaya nga maibababa niya yan isang sako.
An
Hindi ba? Akala ko talaga maaabot.
Maniwala ka naman katalin, buwaon na ito.
Inubos na niya dyan, may mababa dyan, oh. Yung una namin kinuha nun.
Ay, mama.
Kanya. Ayi, ayi.
Ano ba yan?
O, di ako nauna, di ako ang nauna. O, isang bag.
Mali pala yung ano.
Hala, tita.
Ano akala mo sa akin, Binday? Hindi pa unggoy?
Dire taga, dire taga uma.
O, hatak. Ay, ta, babalik ko yung bag?
Tinanggal mo tali at Ate Ate Weng?
Hindi na, kasi may bag pa siya doon sa taas.
Oo.
May bag pa ako dito isa.
Sige, hatak.
Pwede mo rin yan itali dyan para mamaya pag-angat mo.
Sige nga, tabing, paano ka umakyat? Paano umakyat ang taga-mangkal?
Daplas.
Hala, sige.
Sige, banat.
Hala.
Yan, may isang bag na kaming mangga. Sige, kay.
Ka mga sibaod pag pira, eh, pagkukuhat mangga nga.
Binay! Nasa taas!
<laughs> Wala. Uli na ko na ito, kay adlaw na. Wait! Nag-akyat pa si tita mo, Beng.
Kaya nga kasi talagang puro susungkitin lang.
Half din naman kayo eh.
Tungit, pati ba naman kami? Half day?
Walang hapis.
Ay, kala ko makasama <laughs> kayo. Yung dalawa lang pala.
Ayan ang amo ko sa taas. <laughs> Andun yung boss ko.
Ano, Paul, pag sinag ka?
Wala yung ano.
Dala-dala pa naman ako tilita ng bag. Tapos,
Ang taas pala.
Akyat na ta.
Tapos
Hanggang dyan, hanggang dyan ka lang?
Hanggang diyan ka lang? Kabidyo ka basta.
Sige.
ako!
Dapat <laughs> hindi na na maakyat yung taas.
Sige na, kay paano ba umakyat?
May
<laughs>
Hanggang, ulusad ka na.
ano? May liring!
May lir... Ano?
Puti kong liring lakuan.
Hantik.
Ay, yung pula.
Hantik.
Antik na pula.
<laughs> Ang init.
Ayoko na baka pumasok sa ano.
Tit.
Wala.
Sa pantalon ko. Makabuka pa man din. Hindi ko ma makakagumad ko na ako din.
ay.
<laughs>
Pag pumasok yan, Ben, patay yan dyan sa loob.
Babadla.
Adi panusa.
Hindi, te.
Hino, hinalin.
Tao
Oo.
Papunta pa si Nalin. Videoan mo, video parating.
Kasi hindi niyo ako bigyan.
<laughs>
Hindi talaga.
Nakasiguro na kami isang bag na, na mangga. Sorry, you're late.
Wala, dito na lang ako.
Lusad na. Nano ka?
Wala lang, trip lang.
Ayun.
Ayun na. Ayun na, ti. Ayun na.
Tinitingnan ko naman.
Ha? Mga green pa.
Ayoko na yung santol hilaw.
Meron niya, nasa gitna, mga hinog.
Taas naman.
Ikaw, ikaw akyat. Bibidyuhan. Lita, laglag ka na ng ano, kay andito si Nalin. <laughs>
Nagasaw.
Tamaan ko talaga yan.
Maglalagat na kita kita.
<laughs>
Nananadya ah.
Sinasadya talaga ni Ate Lita eh.
Kumuha kami dati dito lang, oh, inaabot namin.
Ah. May galit talaga yan sa akin eh.
Minsan ka lang daw pumunta. Ala, narunong.
Sa taas ba naman eh.
Nadurog.
Andun oh, sa kabila no.
Alam mo yung hinog ng santol nasa gitna, tas mga pundok-pundok lahiya.
Oo.
Mahirap lang akyatin kasi ang taas.
Sabi hindi, ayok mo na kalusod.
Sige.
Lusad sunod.
Di kagabtulan.
Adto na, adto na, adto na.
Nahulog pa.
Lusad na.
Hindi na makalusad, binda.
Hala ka. Pagpipirutos <laughs>
Ang galing umakyat, hindi na alam bumaba. Ala, nasa kabilang ibayo na pala yung mangga din. <laughs> Hindi ko makuha.
Tita, paghinay. Gumagalaw yung mga kahoy.
Kulay pula pala dito yung ano, yung gabi, no?
Hain ta.
Kambing. Ayan, oh, gabi na. Yung ano yan, maganda yung masarap yung ano yan, butig.
Ano ka ba, mas masarap pa rin yung puti. Matigas kasi yan eh.
Oo.
Paglilinagaon hin mahiha.
Ano dito?
May isa yun eh.
Mahumok na itbabo, itbot nga diri.
Mm-mm. Ganun yung pagkapula. Kaya pagka nakaon ka, imo lilinigid-ligir.
Oo. <laughs>
<laughs> Di ba? Alam na alam. Yung ganun eh.
Gawain eh.
Gawain eh.
Yung pula?
Oo.
Ma- maganda lang yan pang, ang panghalo sa ginataan.
Oo.
Kay diri na dudurog.
Durog ta.
Alam mo, maganda tong hagunoy sa ano, yung mga kati-kati.
Hain.
Ito.
Hagunoy. Anong gagawin?
Daga.
Ig, ano, iglalaga.
Oh?
Igladangga.
May sugat-sugat?
Oo.
Yan kay ku kay ku ano, Johan.
Ay, oo nga, Day.
Kaya nito.
Ayan, oh.
Hapon kami.
Hindi kaya eh. Ang taas, ang laki.
Yun na nga, si Unay lang. Kaya lang may tigasa, o, di ba?
Walang, walang ano, hagdan?
May mga hinog yan.
Hagdan?
Ayan oh.
Kahit na nag-iisip kung ano, kung wala naman yan. Ano lang naman.
Hagunoy grass.
Lalasoon mo.
Yung inaano nga daw to eh, yung iba.
Di ba kumukuha ka nito doon sa may sa may lawa? Ano yun? Pin
Ate, bangot na na.
Ito na nga.
Aw.
Adiday, adiday, oh.
Kana kay ma mapako.
Apihin, kuan, hamindang. <laughs>
Ato, ato bagon, anto ng puno.
Yan dinali. Pasok talaga, oh.
Butik. Sige, ganin pangangkal.
Tal Hindi nasa hit. Nandito kasi sa may hit.
Sa kasingit-singitan.
Tapos medyo konting luwag yung panty ay pumasok.
May gadto kaburubot ngaan. <laughs>
Ayan o, bago. Ayos ko.
Hala.
Ayos talaga to. Nali, nag-ano muna.
Yabing, butangi adi didto kay uda naburit na adto nga usa nga bag. Lita waray mo man tanggala dita igbaw.
Hindi, ilahin na lang niya, Ate Will. Hindi naman yung nakatali doon.
Adto na bu nagkuha na nabasag ang iba. Ano sa?
Babay kay.
Huwag mo nang i-ano yung...
Di mat paninda.
Ah!
Kala ko naman may panungkit.
<laughs> Ato nang panong kita ligid eh.
Ay.
Anto nga uhi eh.
Adagala ito't singit-singit.
Liman lat ko nga kuno tigurosa.
Kasi apoy.
Wala, konti lang dahil mo.
Kuan na, di bin.
Okay lang. Okay lang yan. Pang, pang, ato man, uda, guti, uda.
Bali ako. Hindi naman pambenta.
Hinog naman yan. Nakalubog na yung ano.
Iwan mo na yung bag dyan. Sira na pala yan.
Tahiin lang yung gilid niyan.
Ayun.
Mayroon pa gumulong kanina doon isa.
Hayaan mo na. <laughs> Kita lang pag pinano.
Isa-isa.
Sige, una kayo kay nagbibideo nga ako eh. Ako nga ang cameraman eh. A camera woman eh. Adto na hira, <laughs> ang taga-uma, ang taga-syudad. Manguruli na.
Sakaling umuwi o bumili at pumayag na magdala, ipadrop mo na lang doon para mabenta na lang.
Manguruli na hira kay nakadara na hiran mangga.
Daming lamok nangangagat. Una nga. Mauna kayo. May gulayin siya, hagunoy.
Dito gulayin.
Ano man nila? Ano haluin na kupit? May da dito ha taas, ha bahay.
I-orole ini. <laughs> Matakas good. Ayan o, sa may puno, bago yun eh. May, kum- may dumampot. Yun nandyan kanina.
Wala.
Pinampot na. Bago yun kasi nakita ko yun na gumulong.
Aray ko.
Wow.
Naglalaglagan na ito. Wala nagbuhay dito.
Hello vlog!
Hindi, ada.
Welcome to my guys! Ay, an yung shutdown, shut <laughs> down.
<laughs> Shout down, shout out.
<laughs> Ano ba yun? Shut, shutdown, oh.
Hello guys, welcome to my vlog.
Hello vlog!
Shout,
Welcome to my guys.
shout down, shout out. Ay, sasaraduhan mo.
Oo, kayo mga siswati. Yan ko lang.
Ah, may gate pala yan.
Isasabit ko lang.
Ayun. Ayun.
Ganyan lang.
Ay, nakalusot na.
Bayaan mo na yan. Diyan lang yan.
Ah, makakalabas sila papunta doon.
Mm-mm.
Ay, may manok man dito. Krrng, hala, adton usa.
Abi, hindi. Ah, kakadaan naman yan.
Ay, ayun o doon sa may puno, ano.
Oo.
May hatch. Andun mo pag mag-ice candy sila, ay sila, andun yung mga...
Naku, ang dami ate Wing dyan. Ako.
Andun o, doon yung hinarvest ko kasi.
Oh, dapat dinala nyo na lang. Ang dami nga dyan.
Burger.
Saan?
Diba? Tatawag si Papa, di ba?
Yan lang yun pag may naghanap.
Oo, dadalhin natin.
One.
We're ready.